Hello, Iska! Ano nangyayari sa'yo dyan? Iska! Hello! Iska! Bebang! Tulong! Kinuha ko ng Pekeng Bebang! Kinutol niya yung telepono ko!
Halika na, Iska! Sumama ka na sa akin sa loob!
Ayaw ko sa'yo, Kokowa! Hindi ako sasama sa'yo!
Sa ayaw at sa gusto mo, dadalhin kita sa bahay namin!
Naku! Si Iska! Parang may nangyaring masama sa kanya! Kailangan tawagan si Princess! Tut, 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 tut. Hello? Princess!
Eto na yung pinabili mo, Princess! Akin na po, Aling Sonya! Oh! Salamat po! <laughs> Akin na yung bayad mo, 100 lahat yan.
Ay! May tumatawag sa telepono! Wait lang po, Aling Sonya, yung bayad ko ha! Sasagutin ko lang po yung tawag! Hello? Princess! Bilisan mo pumunta rito! Si Iska! Merong masama nangyari sa kanya! Ano? Bakit? Kinuha siya ni Bebang! Este! Ni Pekeng Bebang pala! Ha? Ano sabi mo? May Pekeng Bebang? Sino naman yun? Si Kokowa! Ginagaya niya ako! Kaya bumalik ka na rito para maligtas natin si Iska! Sige, Bebang! Nandyan na ako! Lagot! Si Iska! Mapapahamak siya! Kailangan ko siyang tulungan! Hoy, Princess! Yung bayad mo! Nakalimutan mong ibigay!
Princess! Yari ka sa akin! Hahabulin kita!
Bebang! Nasaan si Iska? Ano nangyari sa kanya? Kanina, kausap ko pa siya sa telepono. Ang sabi niya, nakita niya raw si Kokowa, nagpapanggap na Bebang. Tapos, bigla na lang naputol yung tawag. Naku, baka kinuha na siya ni Kokowa. Kaya nga eh, kaya dapat natin siyang tulungan, Princess. Sige, iligtas natin siya.
Hoy, Princess! Bago ka umalis, bayaran mo muna yung binili mo sa akin!
Ay, sorry po, Aling Sonya. Nakalimutan ko magbayad.
<laughs> Ikaw talaga? Pinagod mo pa ako? 100 lahat yung kinuha mo sa akin. Ah, eto na po yung bayad ko. Ano to? Dahon ng bayabas? Hindi ako nakipagbiruan sa'yo, Princess!
Princess, wag mo na lokohin si Aling Sonya. Magbayad ka na. Nagmamadali tayo.
Eto na po yung bayad ko, Aling Sonya. Tunay na 100 na po to. Ikaw talaga, Princess? Pasaway ka!
Aling Sonya, alis lang po muna kami ha. Ililigtas lang namin si Iska.
O siya, mag-ingat kay Bebang.
Tara na, Princess!
Wait mo ako, Bebang! Ano naman kaya nangyari sa kanila? Lagi na lang talaga may kontrabida sa buhay ni Bebang.
Iska! Iska! Nasaan ka na? Bebang, tignan mo ho! Yung telepono ni Iska!
Naputol! Ayaw nga no! Kaya pala hindi na siya makatawag sa akin! Panigurado! Kinuha siya ni Kokowa! Tara, Bebang! Pumasok na tayo sa bahay niyo! Eh paano? Sarado yung gate!
Madali lang yan, Bebang! May naisip ako! Eh di, mag-akyat bakod tayo!
What? Sige! Para makapasok tayo! Mauna na ako, princess!
Yahoo! Dahan-dahan ka lang, Bebang!
Ayan! Nandito na ako sa loob! Ikaw naman, princess!
Okay, akyat na ako!
Ang galing mo umakyat, princess! Para kang unggoy! <laughs> Yay! Nagawa ko! <laughs> Ayan! Nakababa ka na, princess! Nasaan na yung hawak ko? Wait lang, Bebang! Yung pagkain natin! Naiwan ko sa labas! Ano ba yan, princess? Sayang yung pagkain natin! Kukunin ko! Pekeng Bebang! Saan mo ba ako dadalhin?
Halika rito, Iska! Dito ko sa taas ng bahay namin! Huwag na huwag kang mag-iingay dito!
Ano ba kasi nangyari sa'yo, Kokowa? Naging masama ka na! Dati kang mabait, ah!
Gusto ko mamahalin ako ni Nanay Sitang para hindi niya nahanapin si Bebang.
Hindi mangyayari yan kasi ang tunay na Bebang lang ang mamahalin ni Aling Sitang.
Tumahimik ka! Ako ang anak ni Nanay Sitang!
Aray ko! Bebang, narinig mo ba yon? Iyak yun, Iska! Kaya nga eh! Nasaan kaya siya? Tara, pasukin natin yung bahay niyo! Bilisan mo dyan! Mauna na ako! Bebang, antayin mo ako! Nandito pa ako sa labas! Guys, alam nyo ba kung nasan si Iska? Mag-comment lang kayo! Bye-bye!